Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pamamalimos ay ipinagbabawal sa Islam, maliban kung ito ay may dahilan. Ayon sa isang mapapanaligang hadith na iniulat ni Imam Muslim, ayon kay Qabisa bin Al-Mukhariq, kalugdan nawa siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi niya, ako ay naging tagapanagot para sa isang pagbabayad. At ako ay nagtungo sa sugo ni Allah upang magtanong sa kanya tungkol dito. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Qabisa, maghintay ka hanggang sa matanggap ko ang sadaka o kawanggawa. At ipag-uutos kong ibigay ito sa iyo. Pagkatapos ay sinabi niya, O Qabisa, ang pagmamalimos ay pinahihintulutan lamang sa isang tatlong kalagayan. Unang kalagayan, sinabi ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isang tao na naging tagapanagot para sa isang kabayaran, kung saan pinahihintulutan sa kanya ang pamamalimos hanggang sa makalap niya ito, na pagkatapos nito ay dapat na siyang huminto sa pamamalimos. Pangalawang pagkakataon o pangalawang kalagayan, sinabi ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isang tao na ang kanyang mga ari-arian ay nawasak ng isang kalamidad na dumapo sa kanya, kung kaya't pinahihintulutan sa kanya ang pamamalimos hanggang sa siya ay makahaon sa buhay o kung ano ang magbibigay sa kanya ng makatwirang kabuhayan. At ang pangatlong kalagayan, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at isang taong dinapuan ng kahirapan na ang pagiging totoo nito ay kinatigan ng tatlong mga matutuwid na kabilang mula sa kanyang bayan, na kung saan ay pinahihintulutan sa kanya ang pamamalimos hanggang sa makuha niya ang makakaahon sa kanyang buhay o sabi niya kung ano ang magbibigay ng makatwirang kabuhayan. At bukod pa sa mga ganitong kalagayang pamamalimos o kabisa ay ipinagbabawal. At ang sino mang gumagawa nito ay kumakain ng isang bagay na ipinagbabawal. So sa hadith na ito, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, Ipinagbabawal ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pamamalimos maliban sa panahon ng pangangailangan tulad ng nabanggit sa hadith na ito. Sapagkat ang isang taong namamalimos, tunay na siya ay kumamkam ng yaman o ari-arian ng iba ng hindi makatarungan. Patatagin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pananampalatayang Islam.